Kani diring area.
Kaning area, may bato oh. Diha gigapos si Marikit ng kahoy oh. Mga lods, dito namin nakita
Diha daw si Maria Cute gi kuan, gihikot.
gigapos oh.
Oh, ginapos.
Ginapos.
Oh, pero hindi namin naabutan si Maria Cute no, ginagabi po kami sa paghanap sa kanya pero
Dito lang pala talaga tayo sa malapit
<coughs> hindi namin mahanap si Maria Cute.
sa area kung saan Marikit binugbog pero kaso, hindi natin Isang palapalang gabi mga lods.
Ayan mga lods, no. Dito po kami ngayon.
Tapos yung idol natin. So mga lods, patuloy tayo sa paghanap kay Maricute. So kaso gabi na. Hanap kami ng matutulugan ni Idol pero parang hindi kami maka ano dito, makaplastar. Kaya hanap kami ng ibang area. Si wala naman ano dito.
Andito po kami ngayon no, na ano, gumagabi na po. Sa paghanap na kay Maria Cute pero hindi namin nakita.
Wala namang
Yung kasama namin na
hindi namin narinig si Maricute kung saan.
sila SG at saka si Kuya Dax eh, nandun lang sa kabila pero
Oh. Saka si SG si Kuya Dax is bumaba sila kasi dala niya yung bata nilagnat.
Baka- Oo.
Kami naman dito ni Idol Litra namin.
Parang kailangan din natin bumaba dol.
Okay, mong ubo dol ba?
Oh.
Akong ipon.
Akong ubo ba ako sa ning pahuway akong ubo. Sa ngayon po no mga lods no, kailangan po namin makababa no kasi po yung ano ko yung ubo ko. Magpapahinga lang muna ako no, ilang araw lang kasi po hindi ko po kaya ng ano na mag-explore na may
Ilindang sakit.
Oh, may dala-dalang ano, ubo at saka
Sige, relax ta dol. Niya marag
sipon.
Baba sa ta, gawas sa ta.
Oh. Kasi sila SJ para nakalabas na no.
Okay. Yung bata is, Nilagnat.
Yung bata nilagnat. Oh.
Kailangan yung ano madala sa ospital.
Kaya sa ngayon po,
Balita ko, Idol, balita ko idol. Si ano, si Johnny, nilusob na naman ulit. Nangangailangan naman ng tulong natin.
Kailangan
Dalawang isip tayo dito. Parang hindi natin alam, malaki kasi itong area. Hindi natin alam kung saan si Maricot dinala ng mga bandido.
Kaya si Johnny may lokasyon doon sa bahay niya. Parang dalawa yung mission natin dito ngayon. Maghanap kay Maria Cute o kay Johnny. So ang priority ho namin mga lods, bababa muna kami kasi masakit yung ngipin ko. Si Elektra naman inuubo. Bababa muna kami. Doon kami muna sa bahay. Si Elektra uuwi, ako rin uuwi. Ito yung plano, labas muna kami dito. Kasi sila SD, kami na lang na grupo ni Elektra dito naghanap kay Maria Cute. Sila SD bumaba. Hindi pa po namin nakita si Maria Cute. So ito mga lods, wala pong upload siguro si Maria Cute. Hindi natin hingi sana tayo ng location ng mga viewers ba kung saan si Maria Cute, pero parang wala na dito siguro. Kaya baba muna tayo siguro. Tayo na lods, abante tayo dito. Pero huwag tayo pa rin kabante lods ha. Kahit parang wala nang kuwan dito. Wala nang panganib pero tingin-tingin muna tayo. Mahirap na sitwasyon ito mga lods na
Hindi po pwede na gabi tayo nga gabi tayo mag-explore kasi maririnig naman tayo ng ano kasi yung ubo ko.
nangangapa tayo sa dilim. Magani.
Kailangan talaga ba ako kailangan talaga ako no na makababa kasi magpapahinga po ako no.
Baba muna tayo. Pahinga ka muna.
Kaya, oh.
Yun ang una nating plano.
Kasi yung sipon at saka yung ubo ko parang matagal-tagal na to. Kailangan ko nang magpahinga muna.
Pero kibali na si Maria Cute dol kay dili man to dul oh. Oh, kaning area ni bato oh.
Kani, diring area.
Ida gigapos si Maria Cute ng kahoy oh. Mga lods, dito namin nakita si Maricute.
Diha daw si Maria Cute gi kuan, gihikot.
Dito gigapos oh. Malaking kahoy na ito dito si Maria Cute ginapos.
Oh, ginapos. Oh, pero hindi namin naabutan si Maria Cute no, ginagabi po kami sa paghanap sa kanya pero
Binugbog. Nandito lang pala talaga tayo sa malapit lang.
<coughs> hindi namin mahanap si Maria Cute.
Sa area kung saan si Maria Cute binugbog, pero kaso hindi natin abutan ba.
Mm.
So ang plano nito natin, bababa muna tayo. Baka inilipat ng ibang lugar o dito kasi malaki itong area na ito mga lods. Sobrang laki po nito. Baka inilipat-lipat lang ba. Pero tayo na lang dalawa dito. Una nating plano nito dol, bababa tayo.
Mm.
Tapos pupunta tayo kay SG o tawagan natin si SG para makatulong naman tayo kay Johnny. O ano kayang plano nito talaga.
Kasi mahirap dito, dahil tayo na lang dalawa, baka masyado. Ang sabi ni Cute Hunter, 3,000 yung nandito. Baka madakip tayo, mahirap yun. Di ba, Dol?
Mm.
Kaya baba muna tayo. Tayo na, tayo na. Tayo na. Huwag ka ba dyan? Di ka ako mauna. Ito.
Sige, sige. Ikaw lang muna.
Di ka muna. Lingi sa likod baka may kalaban. Ito napakaraming bandido. Ah. Ito yung daanan. Sa labas. Paano ito? Lingi ha, kay basing eh. Malusob rin kalit ba? Ngita ta og dahil plano to ron kung di ta kagawas. Ngita tag mga kay-kay nga dagko magduyan na lang sa ta. Basta tag duyan. Na mo kayo makaon na. Di mo to makaon niya.
Oh, kailangan nga nating bumaba kasi naubusan na po tayo ng ano, pagkain.
Patay na. Pag may mabukaon dire ba?
Parang masakit na yung ano ko. Masakit na yung likod ko sa kakaubo.
Ngayon lang mo bukid basing madakpan ni ta dire.
Kung gani nga, di ta pwede nga mag-explore kung gabi kasi maririnig po ako, no.
Tara, tara, tara. Gani, tara, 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 tara. Patay, patay ka.
Oh, sige, sige.
Sabihan sa nako. Sige, kalaban ba?
Sa man to?
Kuan siguro likid. Likid sa motor. Ayan po, no.
May gulong dito.
Oh. Siguro, ano, sasakyan ng mga bandido yan.
Bandido yun.
Naabutan ng ano.
Ito, ito, ito,
Gano'n. Ang dalan ni dol.
Ha?
Dalan.
Ito, layo ito kasi na loko.
Ano dito po, may sapa. May dalan ba doon? Huwag nasaag ng tanig guro.
Hindi na baka may ahas. Sige, ikaw muna.
Nakakatakot naman yung daan dito.
Ha?
Nakakatakot ang daan dito.
Dito pa ito. Dito sa dito daan dito.
Ha?
Dito sa harap yung daan dito. Ano man eh?
Motor ako baluwas ang dala ni.
Ano eh?
Ha?
Sa patay. Ito mga lods, ang plano namin, lumabas muna. Hanap kami ng daan pero baka makita namin si Marikit dito. Kasi nag-iba ho yung kasi namin dito. Saan ang banda ito? Ah. Patay. Ito. Una talaga.
Sa ngayon po, no. Lalabas po kami dito. Lalabas po kami. Pero hanap po kami ng daanan na papunta ng ano.
Basta makita ni. Basta mawala na ito na. Ha? Wala na tabay.
Ha?
Wala ta.
Hindi, guro.
Teka. Sabi siya, dire, pwede na duyanan dire, tara.
Ay, gagmay man kahoy.
Tumba man eh.
Oh, tara, dito lang tayo na para makalabas tayo pa po ano. Makaano tayo ng
Dire, dire daw. Dire, dire ta. Uy. Hindi naman natin sa cute na rescue. Nawala na ta. Diba, dire na to sa cute na. Sagot to si Bibiros na rescue. Parang bato oh. Nawala man ta. Ay. Hindi kita sa bandido dire. Nawala sa mga bandido dire sa panlabay na to no.
kita anta diri ba? Oh. Tara, tara, tara.
Basing panlubong nila ba?
Tara, tara, tara.
Ha?
Balik ta, balik ta.
Yan na, yan na. Ito dito dito patakag kon. Patakag lakaw-lakaw kay delikado kay lugaran eh. Ito kadali. Diri ta ba? Diri to. Oh. Anong bato ho? Anong bato ha?
Ano, balik man ta diri? Bakit makabalik tayo dito? Imbis na palabas yung plano natin. Nawala tayo. Saan sa tingin mo, Dol?
Dito, dito, may daan dito.
Ha? Teka lang ha. Teka lang sandali. Kasi mag-isip ako kung saan tayo dadaan papatungo dito ba? Malayo-layo din yun, di ba?
Kasi patungo dito. Nandito na nga tayo.
Nung una ba, pagpunta natin dito, palabas tayo, di ba? Dapat pabalik tayo doon sa umpisa kung saan tayo nagsimula. Bakit nandito na lang tayo? Pabalik-balik tayo dito. Pilitin natin makabalabas talaga. So ito mga lods, maghanap tayo ng daan talaga.
Tara.